Hi everyone, Eb here. So in this video, I'm going to talk about how creating video content can impact your sales, positively impact your sales. Context lang kung bakit ko naisipan uh, gawin yung gantong klaseng content or etong topic na to kasi may iba na sinasabi nila may iba pa namang way para makakuha ng sales. Hindi ko kailangan ng video. Ngayon yung ilan sa mga binabanggit nila. Totoo naman na meron pa talagang ibang way aside from creating video content. Kung meron ka ng effective na way to get sales, eh di go. Tuloy-tuloy lang. Wala namang problema dyan. Maganda nga yan kasi may nakita ka ng parang right formula tapos gawin mo na lang siyang mas effective. Yung iba naman ang sinasabi, hindi ako sure kung uh, makakatulong ba talaga yung paggawa ng content sa business ko, no? Hindi ko naman nakikita yung effectivity niyan, parang ganun. Ganon kadalasan yung ibang pakiramdam ng mga business owner. Yung iba naman, nakagawa na ng video content. Nakagawa na ng content dati pero hindi talaga nakakabenta or hindi nakabenta. Tipong hindi nag-work yung ginawa nilang video. Pero ngayon, ika-clarify ko lang na meron, merong positibong nadudulot yung pag-post ng content para sa business mo. And in this video, ipapakita ko sa iyo kung paano. Baka lang kasi hindi mo lang alam kung ano at paano. So, ipapakita ko dito yon. Basically, ganito yung parang flow. Once na nag-post ka ng video, importante na magkaroon yan ng views. No, syempre, alangan naman gumawa ka ng content tapos walang manonood. So, importante na magkaroon na niya ng views. After nyan, magkaroon ng views, yung mga viewer magiging follower. Posible na i-click nila yung follow button or yung plus sign. Minsan kahit hindi nila i-click yung follow button pero babalik-balikan ka niyan if ever. So alam mo yon, yung sense na magsusubscribe sila, susubaybayan ka nila. After nilang maging followers, importante na ma-convert sila into leads. Hindi lang, yung follower kasi hindi yan lead. No, masasabi lang na leads eh kapag ka meron na silang kinomit kahit onte. Whether parang nag-inquire sila, naging contact mo sila, binigay nila yung email nila sa'yo, binigay nila yung personal account nila sa'yo, meaning nakipag-chat sila sa'yo sa Facebook or kung ano man. Yon yung masasabi na lead sila kasi sabi nga ni Alex Hormozi, engaged leads yung dapat meron ka or dapat mangyari after nilang mapanood yung mga video. After maging lead, magkakaroon niya ng interest dun sa talagang mismong service na in-offer mo. Usually kasi, no, yung mga high ticket kind of service or product, high ticket meaning ito yung mga thirty, fifty K above na produkto o serbisyo, kinakailangan talaga yan ng tawag. Kinakailangan ng appointment yan para maniwala pa sila dun sa tao or, or sa inyo. So yung mga ganong klaseng um, offer or service na high ticket, usually yan kailangan ng tawag, kailangan ng conversation. Kasi mahal yung babayad eh, di ba? <laughs> After magkaroon ng appointment, dun na mako-convert yan into sales, into money, yung meron na kayo talagang agreement or yung deal, no, na may perang binabayad na. Ayan yung journey ng mga tao na dapat pagdaanan if ever gagawa kayo ng content from video to views to follower to leads to appointment to sales. So dito pa lang, in a nutshell, meron talagang nagagawang impact pagdating sa sales o yung video na gagawin mo. Dapat meron. <laughs> Dapat meron kasi sayang naman yung paggagawa, di ba? Baka lang kasi hindi mo lang alam kung paano siya magagawa or mami-make sure. Eto, ipapakita ko sa iyo kung paano. Sabi ko nga, di ba, kapag ka gumawa ka ng content, importante na merong manood. Di ba? Para masukat kung meron bang manonood, eto yung factor para malaman yon. How good the content is. Kamusta ba yung content? Specifically, yung message ba may substance? Meaning, may katuturan ba tong sinasabi mo? Or yung script mo ba or organized? Meaning, meron kang magandang topic, meron kang magandang message, pero kamusta ba yung script mo? Maayos ba yung pagkakagawa niya? O kung hindi ka man gumagawa ng script, the way kung paano ka magsalita or the way kung paano mo, kung visual man yung klase ng content na meron ka, the way kung paano mo kinombine, combine yung mga elemento na yon, organized ba? Diba? So yung script, kamusta ba yung script? Yung delivery, yung paano pinarating yung mensahe, nakarating ba talaga? <laughs> Diba? Effective ba? Ito hindi lang sa the way kung paano ka magsalita, eh minsan sa editing or sa visual, kamusta ba yung delivery? Okay ba siya? So ito yung mga bagay para maging dahilan para panoorin yung video na ginawa mo, para ma-convert yung, yung ginawa mong, kinreate mong content na merong manood, ma-convert into views yung mga tao. Another factor para makaapekto sa views, ito, ito yung like, comment, and save. Ito yung sinusukat ng algorithm or ng mga social media platform para masabi na okay, ibuboost ko yung views neto, ipapakita ko pa to sa mas marami pang tao. Bakit? Kasi may nag-like, may nag-comment, may nag-save, may nag-click, may nag-tap doon sa video na pinanood mo. That way, masusukat na ng uh, social media platform or ng robot inside the platform na okay yung content mo kasi may nag-click doon sa content.
So, syempre, hindi lang dapat panoorin. Importante na ma-convert yung mga yan from someone na pinanood lang to someone na ifa-follow ka. Paano yun? Kamusta ba yung connection? How strong the connection is from the viewer to you as a content creator or to you as a business? Nakaka-connect ba siya? Matindi ba yung connection? Yung, yung connection, ito yung ibig kong sabihin. Yung similarity. Parehas ba si Parehas ba kayo ng pinagdaanan? Parehas ba kayo ng, yung kung sino man yung nandun sa video, kaparehas ba ng nanonood? Alam mo yun, meron bang some sort of similarity? Nakaka-relate ba? O kaya naman, aspiration. Eto bang nakikita nila sa video ay gusto nilang maging? Baka lang kasi, yun yung pwedeng maging connection. Eto yung tao na gusto kong i-follow kasi ito yung tao na gusto kong maging. So, ina-aspire. O kaya naman, as a resource. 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 <laughs> As a resource. Meaning, etong tao na to or etong business na to or kung ano mang page yan, mapagkukuhanan ko ba to ng resource someday in the future? Pwede ba tong makatulong sa akin? How strong these three are from the viewer to follower. No, ayan yung way para uh, ma-convert yung uh, from viewer to follower. Siyempre, after maging follower, eto na yung parang ne- negosyo side, yung sales side. Eh, yung follower ma-convert into leads. So, dapat hindi lang sila follower, pero alam mo yun, parang mag- ma-consider sila as someone na mag-commit kahit papaano, kahit maliit. Ang tanong, gaano ba ka-compelling yung way mo para utusan sila na maging lead? Gaano ba ka-compelling yung call to action mo dun sa content? Specifically, yung mga tao, mararamdaman ba nila yung need nung sinabi mo, oy, kailangan kong gawin yan. Kailangan kong gawin yung sinabi mo. Oo nga no, mag-opt-in or mag, magbigay ng email or oo nga no, parang mag, uh, mag-inquire. Kailangan ko ba yan? Paano mo yon? Paano nagawa ng content mo yon na maparamdam sa kanila na kailangan nila to? Ito ba ay gusto ko ng audience, ng viewer? Ito ba or yung follower, ito ba ay gusto kong mangyari din? Ito ba ay something na pwede kong i-explore? Hindi ko naman gusto, hindi ko naman kailangan, pero interesting yan. Paano mo yun magagawa in your content? Yan ang mga tanong na dapat mong ma-make sure para yung follower maging lead. Siyempre, after maging lead, lalo na kung sabi ko nga, kung high ticket yung Uh, binibenta mong product or service, importante talaga na merong some sort of conversation. Mag-usap kayo, whether through chat or through call. No, meron dapat appointment. Mag-uusap para yung lead na yon, magkaroon sila ng interest na kausapin ka. Kamusta ba yung landing page? How convincing the landing page is? Yung landing page, hindi lang to yung common na website. Pwede rin naman pumunta sila sa ibang, sa ibang uh, platform as a landing page. Yung paglalandingan nila. O for example, ako nasa yung landing page ko ay yung Messenger. Parang i-chat nyo na lang ako kung gusto nyo mag-inquire sa akin.
So yung Messenger, yun yung landing page ko. Yun kasi yung way ko to, to communicate. Gaano ba ka-convincing yung nakikita nila sa landing page? Whether yung copy sa landing page or kung paano ka makipag-usap, paano mo na-deliver yung message through that landing page para yung lead na yon mag-book ng conversation sa'yo. Tatlong bagay para malaman kung yung lead na yon ay maging appointment. As in, kailangan na kailangan ba talaga nila to? Yung urgency, may deadline. Kailangan ko na ba itong masimulan? Kasi alam mo yon, sobrang interested na ako, kailangan ko na itong masimulan. Urgency, kamusta? Yung clarity, dun ba sa landing page nagkaroon ako ng clarity? Or naging clear sa akin talaga ano yung pwede mong gawin sa akin? Kasi okay na ako eh, interested na ako eh, nag-commit na nga ako ng onti eh. Naging lead na nga ako eh. Pero nagkaroon ba ako ng kalinawan pa sa kung ano talaga yung kaya mong gawin for me? Proof! Nagawa mo na ba to sa iba? Or at least sa'yo mismo? Ito yung mga to, yung kailangan ma-check para yung lead na yon ay maging, maging appointment, mag-book ng appointment sa'yo, ng conversation. Siyempre, yung appointment na yon, eto na yung um, eto na yung way para talagang uh, magkaroon na ka ng pera or masil talaga yung deal, diba? Mabayaran ka na. Yung appointment ng tao, ma-convert siya into sales. Usually, buy-in naman na yung yung ano eh, yung audience eh, yung from yung lead na yon, yung appointment, naka-buy-in na sila. Kumbaga, willing na silang magbayad. Ang tanong na lang, mafe-feel ba nila na gusto talaga nila? I, alam mo yon, yung final na na pagsukat nila sa sayo. Kaya usually, yung vibe na lang yung chine-check dyan. Magka-vibe ba kami? Nararamdaman ko ba yung, yung vibe naming dalawa? Specifically, eto yung kailangan mong magawa. Kamusta ba yung tonality? Hindi naman ba nakakainis kausap tong tao na to? Yun yung mga naglalaro sa isip ng mga ng, ng audience kapag uh, i-convert na sila, magbabayad na. Ako ba, kamusta ba yung effort ko? If ever ginawa ko to, uh, mahihirapan ba ako para ma-achieve yung gusto kong ma-achieve or hindi naman? Kamusta ba yung pagkaka-explain niya? Assurance, mamimake sure ko ba na magagawa to talaga kapag uh, in-avail ko na to? Yung certainty ng tao na yon. And usually sa call or sa chat to nangyayari. Ayan yung way para yung content maging sales. To recap, kapag ka meron kang ginawang content, importante na may manood. Maging viewer, yung magkaroon ng viewer. Tapos yung viewer na yon maging follower. Tapos yung follower na yon maging lead. Mag-commit kahit papaano. Tapos yung lead na yon mag- mag-book ng appointment. Eh, kung yung appointment na yon, eh, ma-convert into sale, well, ayun talaga yung totoong commitment. I mean, yung pinakamalaking commitment na magbayad na. Lalo nga kung high ticket yung binibenta or binibenta mo or sinaserve mo. Ayan yung way para ma-convert yung content into sale. So, ibig sabihin, meron talaga Meron talaga. Ayun, I hope uh, nagme-make sense etong uh, sinasabi ko. At least nagkaroon ka sana ng uh, kalinawan sa mga bagay-bagay. Kung meron kang mga tanong, feel free to comment down below siguro or i-chat mo ko kung baka meron kang tanong or what. Susubukan ko na mag-reply. So yun lang naman for this uh, video. Thank you sa panonood and um, see you on uh, the next video. Bye-bye.